Inyong lahat na mawawala na sa mga kalsada at paaralan ang mga kilabot at pusakal na mga drug pusher. Kapag hindi ko po nagawa ito sa loob ng 6 na buwan, tandaan ninyo, magbibitiw na ako sa aking tungkulin bilang alkalde ng Maynila. Pangako po yan.
Mayor, mayroon lamang po kaming liliwanaging issue. Kaugnay doon sa binitiwan niyong pangako na in 6 months time ay lilinisin niyo sa mga drug pushers ang Maynila. Paano po ninyong gagawin niyo samantalang alam natin na ang mga iyan ay maimpluwensya at protektado sila ng mga pulis?
Pakikiusapan ko sila at sasamantalahin ko ang pagkakataong ito dito sa programa niyo.
Thank you, Mayor. Nasa inyo ang pagkakataon para manawagan kayo sa mga taga Maynila.
Magandang hapon sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga drug pusher. Makinig kayo. Si Mayor Lim ito. Ako'y nakikiusap sa inyo. Natigilan ninyo ang pagkakalat ng bawal na gamot. Maawa na kayo sa kabataan. May pagkakataon pa para magbago kayo ng hanap buhay. Ngayon, kung hindi niyo ako pagbibigyan, tinitya ko sa inyo, may kalalagyan kayo.
Thank you. Pili nga. Huh? Hoy! Oh. Tama ba bilang? Dali.
Yan.